Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Nay, Tay, Kapuso, peram po ng 20 minutes ang inyong hapon. Ako po si Boy and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin sa Facebook at YouTube, sa mga nakikinig po sa DZBB. Maraming maraming salamat. Attorney Ibarra, welcome to the studio. <laughs> Let's start the week happy. Ang aking mga bisita po ngayong hapon. Nay, Tay, Kapuso, please welcome Shaira and EA. <laughs> Shaira Diaz and EA Guzman. Hi, hi.
Ay, Tito Boy!
Hi, Tito Boy.
Hi.
Hi, Tito Boy.
Maraming maraming salamat. Napakaganda ng kulay.
Thank you, sir.
Thank you po.
<laughs> Oo nga eh.
Kayo rin. Ang ganda ng kulay niyo.
<laughs> Talaga, pwede tayo mag-picture
<laughs> O, di ba?
Magtabi-tabi.
taking.
Ang cute!
Yeah.
<laughs> Please, please, maraming maraming salamat.
Sige. Okay.
May pakikita ka eh.
Ay!
Oo. Tingnan nga natin.
Baka magkamali ako na taas. Ah! <laughs> Yay!
Congratulations. Ako naman talaga nakatitig ako. <laughs>
<laughs> Ano pong masasabi kay Tito Boy? Pasado po ba?
Mahal na mahal. <laughs>
<laughs> Thank you, Baba.
Di ba, mahal?
You're welcome, you're welcome, you're welcome.
Wow, congratulations. I'm so, so
Thank you,
Thank you
happy for you.
Tito Boy.
po.
Thank you.
Ang sarap pag ang kwentuhan ay tungkol sa pag-ibig. Maraming maraming salamat. Let's talk about that proposal. It happened December 25 of 2021.
Yes.
Pasko, bakit? At kataasan ng COVID. Di ba? Tell us a story.
Ayan.
Ayan. Okay.
Nakamask pa ako.
December 25, Christmas, Tito Boy. And yan yung year na nabili ko yung house ko. And sinurprise ko si Mommy at the same time. Silang dalawa. Ang plano ko talaga is i-surprise yung dalawang mahalagang babae sa buhay ko.
Oh.
Una kong ginawa, sinurprise ko si Mommy with the house. And tapos after nun, siguro mga 30 minutes lang, nilabas ko naman si Shaira doon sa... May gilid lang siya talaga eh. Yung nangyayari yung proposal doon sa gilid ng house ko. Doon ko pinaset up yung proposal. So, yun.
You needed that house because
It's my dream house, Tito Boy. And I think sa 17 years ko, mag-18 years ko sa industriya, kailangan ko na ng bahay.
it's your dream house. Sarap ng pakiramdam, no?
Yes, and para din kay Mommy and para sa magiging future ko.
Ako natanong ko lamang because parang it symbolizes stability. Ito ako, pinaghirapan ko ng 17 years and these are the two most important women in my life. Paano nangyari? Doon sa may gilid, traditional ka, yung lumuhod, yung...
Yes, Tito Boy.
Talaga.
Lahat.
You had an idea, Shai?
Nawala siya sa isip ko nung araw na yun kasi ang daming nangyayari. Pero kasi Pasko and parang ano siya, yun yung reveal na sa mami niya.
Pasko eh. Oo.
And then, pero nagka-idea ako. Nadulas mga months before, <laughs> yung mom and dad ko. <laughs> Siguro sobrang excited nila. Parang tinext sila ako, "Nak, magiging masaya ka sa Pasko." Ay, ganon. Sabi ko, "Bakit?" <laughs> Pero hindi ko inassume na baka kung ano, baka lang may regalo siyang maganda.
<laughs> Okay. Hindi, saka may kaba.
May kaba.
Ito ba yun o hindi, di ba?
Opo, chinat lang po nila ako na "I'm so happy for you, baby Bubot. Ano, magiging masaya. Basta, secret muna." Gumanon ba? <laughs> Secret muna.
<laughs> Oo.
Tapos yung araw na po na yun talaga, nawala sa isip ko kasi yung time na yun may sakit pa ako. So, ang dami ko inaasikaso. Kung napansin niyo, nakamask ako.
Mm-mm.
Kaya pala sabi, ano yung araw na yun, kabadong-kabado siya. Sabi niya, "Wrong timing naman yung sakit mo. Bakit ngayon pa? Bakit ganito pa?" Kasi feeling ko po, positive ako noon. Kasi ang lala po talaga.
Oh.
And kasagsagan nga po.
Okay. Right. Oo, ito yung mga panahon na hindi pa natin alam kung saan
Yes. Opo.
Yes, Tito Boy.
papunta, nawawala, tapos bumabalik.
Babalik, yes.
Pero ito talaga yung isa sa mga pagkakataon sa ating buhay na hindi natin alam kung paano tayo kikilos.
Opo. Yes.